Hello guys, good morning guys. Welcome to my another vlog, another panibagong araw sa ating pagbablog. Ayan, i-relax ko lang yung mga makukulit kong alaga ha. Ayan. Ayan si Pau Pau. Ayan si ano, si Shi. Ito ang maldita oh, inaway niya si ano, si Thor. Ayan, ewan ko ba maldita na ngayon siya. Ayaw na siyang malapitan. Hoy, pinaglihian mo si Thor? Mingkay! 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 Pinaglihian mo ba si Thor? Ah, ha? Ano ba siya oh? Yung isa pa oh. Galit na galit siya niyan. Si Pau Pau. Beauty! Si Beauty. Beauty! Beauty! Pau, ang kulit ng anak mo, Pau. Oh, guys. Binigyan ko sila ng pagkain ng aso. Kumakain pala sila. Ayan o, yung bilog-bilog. Kumakain sila, pero marami pa naman sila pagkain. Eh. Yes. Kumakain pala sila ng hindi kasi si Mingkay. Ayan, si Shi. Shi! Shi! Bakit malungkot ka, Shi? Inaway ka na naman ni Mingkay? Talaga yung Mingkay na yan na palaaway, no? Ayan si Shi, Pau Pau. Oh, nasaan na yung anak, Pau? Baka kulit talaga niya yan, ano? Ayan siya, oh. Ayan siya, guys, oh. Ayan, yung isang bulinggit. Halika dito! Halika dito! Ano sa ka? Sa solo ka? Palabasin mo yan, Pau! Ang kulit eh. Ah, kulit niya, guys. Ang kulit nila. Yan ang prinsesa, oh. Yan ang prinsesa kong maldita. Yan si Maldita yan. Mingkay! Ba't ka nang away, Mingkay? Ba't inaway mo si Thor? Bumaba tuloy. Ha? Bumaba tuloy si Thor. Hmm. Takot si... <laughs> Tumabi sila, oh. Takot sila kay Mingkay, oh. Ay, kinatatakutan ka? Kung siga dito na. Siga ka dito? O, dyan ka lang sa tabi kasi dyan sa tabi. Huwag kang dumaan sa maldita na yan. Ano kasi, oh, nakaharang siya sa daan, oh. Tapos pag dumadaan sila, sinasampal niya. Ay, naku, napakamaldita. Okay guys, bye-bye guys. See you to my next vlog. Bye-bye.